Hey, my friends, let's watch and play different games that is it. Adventures of my life is on.
Hello guys, para sa po sa inyong lahat, and ngayon nagbabalik ako sa pag-vlog and kasama ko ang mami ko. Ma, say hello to the viewers. Nagda-drive.
Hello there.
<laughs> Nagda-drive kasi kaya hindi masyadong, kaya masyado parang busy kasi aalis ako, aalis din si mama. Ma, saan ka ba pupunta, ma?
<laughs> Sa shopping, ganun.
Mag- ah, kasi, <laughs> kasi ako, gagala ko eh, kasama ko yung mga friends ko sa Cool Infinity.
<laughs> Charing.
Ganun. Ah, naisipan ko lang i-content to dahil wala na akong mga vlogs. And ngayon, ma, kamusta ka na, ma?
Take, take out mo yung mask mo.
Hmm? Yan. Para daw makita yung kapugian ko.
Of course, I'm proud.
Wow.
<laughs> You know, naging proud mommy pa.
Mm-mm.
Ayun, ma, oh, pwede kang mag-shout out.
Shout out. Ano ba yan, biglaan? <laughs> Hindi ako prepared.
<laughs> Ayan. Wala na akong makontent eh. Puro video na lang ng mga games eh.
Sa lahat ng viewers ng anak ko, continue to subscribe this video, support.
<laughs> Ayun. Yun.
<laughs> Yung mga friends ko dyan na nakakilala sa amin.
Yun, ma. Shoutout po sa mga friends ni mama, mga Zumba friends.
Uh, go, go, go lang! Mm-mm. Mga Zumba friends. <laughs>
<laughs> Kasi nakikita ko yung mga post ni mama, mga nagsusumba-sumba.
Oo, next time magbablog din ako ng Zumba.
Ah, ayun, ma.
Zumba.
Mommy vlogs. <laughs> Mommy vlogs na.
Mami Vlogs. Mami Lolas yun eh. Mami Lolas.
Ah, edi ikaw lang yung bata dun, ma.
Few, ano, slide.
<laughs> It's like, bata siya. Yan.
Gosh.
So, ayun.
Mm-mm.
Medyo traffic dito sa Santa Ma. Pababa sa San Pedro.
San Pedro. Mm. Traffic jam, Saturday, Friday.
Ah, sa Friday. Friday ba ngayon, ma?
Yeah.
Ayun. Eh, wala. Ngayon napag-isipang umalis ng mga kaibigan kasi miss na namin yung isa't isa. <laughs> So, ayun. Ti- update ko na lang kayo pag nagkita na kami. So, let's go. So, ayun guys. Uh, kikita natin si Johnson dito. Hindi natin alam kung nasan siya. Pero ayun. Tatago. Boy! Ulo kayo, boy!
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ano to?
Ang tagal mo.
Ano to?
Gago, nag-vlog ka pala. Gago na ako kaya.
Puta, syempre. Hindi, mapakita ka dito. Dapat mapakita ka. Vlog ko to eh.
Ay, hello.
Ano?
Pa, <laughs> tangina kaya ako.
Gano'n ka. Puro, hello, ito naman dito.
Hindi ka nag-update eh.
Dito. Hindi. Kailangan, dapat, alam mo.
Wait lang, gago, bago ako mag-vlog. Tangina, tatawid pa tayo eh.
Ay, tatawid mo ba tayo?
Hello po.
Tara dito. Pakilala ka muna bago tayo tumawid.
Ako si Jansen.
Huwag ka na lumabas sa vlog ko eh.
Dahil ako, ano?
Siyempre, bakit?
Wala na, kaya.
Et, et, eto din yung first time ko mag-vlog sa labas, tol. Kaya, congratulate mo ako.
Yun ah. Next naman, congratulations.
Yay!
Napaka-privilege ko.
Vlogger ako eh.
Ako una, ako unang, ako unang kasama ni Rod sa labas mag-vlog.
Yung... <laughs> Siyempre, kikitain natin ng munting kaibigan natin.
Saan ka na ko?
Oh. Vlog sa gitna. <laughs>
Saan? Nakaano ka pa?
Han, siyempre, look back tayo eh.
Look back ka pa.
Look back number one.
Sino ba may-ari niyan?
Sino may-ari na ito? Okay.
Agag.
Saan ba yan ba?
Hmm, Alabang. Yun, sa
Gigi, gigi, gigi.
One hour later.
Ay, wag mo! Ay, magpakita! Say hi to the vlog!
Ay, mag-gay ka!
Ay, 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 ay.
Oh. Ako na tarantado.
Ay, hindi mo ano yun? Sa chat, ang ingay mo! Oh, ay, magsalita ka dito! Dito ka, dito ka, dito ka. Uy, pare! Nakanto ko ano na. Nga! Gano'n. <laughs> Vlog Reels! Na mga tol. Ayun na, go. Shout out. Shout out Nino. Birthday nga pala ni Amy ngayon, kakanta natin. Tara, dito, dito.
Ay, ay, dito, video kita tayo.
Dito, dito.
Happy birthday, Amy!
Happy birthday. <laughs> Happy, happy, happy birthday. Ayoko man, kanta kayo, ikaw man. Kami mo yun eh.
Uy!
Eh, ngayon kasi, uh, ngayon lang kami nagkitang-kita tatlo kasi yung isa dyan di sumama. Wala daw pera.
Mm. Bakla, bading,
<laughs> Wala daw pera, eh, yung iba naman.
Bombay, five six.
Eh, ikaw magpakita ka nga dito, ah, magpakita eh. Oh.
O, yan o.
Yan, yan. Ikaw yung...
Pogi.
Eto, first time ko lang dito nakita eh. Ah, kit, kit, kit nga ni Eman eh, oh. Ito, ayun oh.
Ba?
Ayun, pag ganun ganun.
Ano, sa Google search niya dyan.
Eto, nakakita na to sa akin eh. Napakita na to, lagi ito nagpapakita sa akin eh.
Bakit ah? Sino yung papalag?
Eh ngayon, pauwi na kami. Uh, may kumain kasi dito ng french fries na naka-face shield. <laughs> Hindi, hindi ko na i-vlog kaya sayang yung content na yun. Di ba, di ba man?
Sino kaya?
Di ba man? Di ba hindi ikaw yun man?
Ah, hindi ako pa bo bobo yung face shield, di
Hindi ikaw yun eh. Oo. Si, ang, si, ang sisi mo yung french fries na pare. Hindi yung, hindi yung ikaw. Huwag yun.
Alam mo na na face shield, tapos magpapakain.
<laughs> Sayang yung seventy natin, tols. Ikaw.
Hindi, ito yung content mo. Yun oh!
<laughs> Nagpa, nagpapaya ako pa ng mga tao. Huwag naman.
Vlog takeover, vlog takeover.
Ah, sige, balik ka, ka, Ah, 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 ah.
Ah, Vlog takeover ako. Ay. Hangin effect pa oh.
Sige nga, sige nga, vlog mo nga, vlog mo nga. Hi guys.
So, hi guys!
Mabi.
Mabi!
Hi guys!
Hi guys!
Mabi.
Hi guys!
Hindi, Merby.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Ah.
Hi guys! <laughs>
Puro hi guys wala sinasabi. Ah,
May bo bobo yung face shield kanina mga tol.
ah, kwento mo yung ano mo, kwento mo ano mo. Kwento french fries.
Nag-check out.
Mapapasarap kasi yung kain niya, kaya...
Pasado na ba, idol? Pasado na.
Oh, pasado na yan, pwede ka na mag-vlog.
Oo ba?
Bukas mag-vlog ka na.
Pasado na, pasado.
Para ano na yan, eh, mag-sub yan. Vlogs.
Ganito! Aka na.
Ano yun?
Ayan na. Hi guys!
Yeah!
Kalat nyo! Oh, ayun. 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 <laughs> Hati na namin tong nasa gitna namin.
Ito ang baby namin. Si Baby Eman.
Ayan, ayan na. Baby Eman, let's see.
Yung ba?
<laughs> Dahil pauwi na kami, hindi namin na-record yung mga happenings namin dahil wala eh, dahil tao eh. Di pa ako sanay eh.
Baka hablutin yung cellphone sa daan.
Oh, baka biglang mawala yung cellphone ko. Iba na yung mag-take over ng vlog. Magnanakaw na.
Tutorial na paano mahablot.
<laughs> Tumatakbo, Sen. Ano meron, Sen?
Hinahabol.
Huwag ka mahiya sa akin, Sen. Kaibigan mo ako. Happy birthday,
Happy
Brian, pagaling kayo, Amy.
Brian. At pagaling ka, Amy. Pre, mali.
Balik,
Ay, mali.
Mali.
baliktad tol.
Balik, parang baliktad eh.
Baliktad.
Oh, ulit.
Ulit, ulit.
Game, game ulit. One.
Happy birthday, Amy.
Happy birthday, Amy.
Pagaling ka, Brian.
At pagaling ka, Brian. Yon. Ah, ayun kasi si Brian ba, ano ba kalagayan ni Brian ngayon, pre? Kasi, oh, oh,
Ah, nasa ospital kasi si ito, ano, kaibigan natin.
Hindi na namin sabihin yung specific situation niya.
oh, ayun.
Pero gagalingan, gagalingan.
Pero ano siya, oh, gagaling ka, pre. Yun. Yun lang ang ina, ipagdadasal ka namin palagi.
Pagdarasal ka namin, kuy. Panoorin mo to ha, para matuwa ka sa amin.
Pag di ka napagaling ng doktor,
Oo, oh, pag di mo pinanood to, di F O na tayo.
didelete, didelete namin to, pag di mo naman.
<laughs> Delete na namin tong video na to para sa'yo to eh.
Hindi, pero seryoso, pre.
Ah, pakita mo na yung mukha mo.
Pagaling ka. Alam namin.
<laughs> Grabe, grabe yung face mask mo eh.
Pre, madidemonetize pag walang face mask, balik mo.
Oo.
Hindi, pre, ano, message ko lang sa'yo, Brian. Alam naman, alam ko naman kung gaano ka kalakas. Alam kong kaya mo yan.
Oo.
Pagdarasal ka namin, pre.
Makikita mo pa si Francis, tol. Huwag kang, oh, hold on lang, hold on.
Oo, sagot namin kasal nyo.
Makikita mo pa siya. Tapos, ayun.
Best man mo kami. <laughs>
Uh, ano, si Baron magsaserve, oh, di ba?
<laughs> Oo, tama yan, tama yan.
<laughs>
<laughs> Nakabook na yung kasal mo, tol.
Mm.
Nakabok na.
Tapos flower girl natin si ano, si Gerald.
<laughs>
Oh.
Yeah, yan.
<laughs> Kanya-kanya lahat na.
<laughs> Ba't ka, ba't flower girl? Ba't ka flower girl, tol?
Hawak niya lahat. Yung sing-sing, yung...
Oh, nakaganon lahat sa kanya, oh. Hindi.
Tsaka kay Amy naman, ano.
Ah, ayan, kay Amy, kay Amy. Dahil off niya si Amy, di ba?
Mm.
Ah, oh, ayan.
Oh. Hindi, ako muna.
Mag-message naman kayo.
Save the best for last na.
<laughs>
Hindi, gusto, gusto ko lang batiin yung ni Oshi ko na si Amy ng happy birthday.
Gusto kasama ko sa ba?
Ah, yun lang. More birthdays to come.
<laughs> M B T C, H B D.
<laughs> M B T C. Hindi, ah, Good luck sa career mo. I hope na matupad mo yung mga pangarap ko.
Yan.
Aksyon.
Pangarap ko? <laughs> Pangarap mo?
<laughs>
Pangarap niyo ni Eman.
Ano, ano, ano yun, ano yun?
Hindi, pa, pa,
Pangarap niyo dalawa.
Thank you, thank you.
pangarap, pangarap niyo ni Eman. Hindi, ay, nung pangarap,
Ay,
Ay!
pangarap mo pala.
Yeah.
Ayan. And alam naman namin na makakamit mo yun. Siyempre, aim yan eh.
Yan. Team yan eh. O, ikaw.
Yun. Okay, ikaw na, bebe.
Ikaw, ikaw.
paano ba tol?
Parang natigas sa kamay.
<laughs> Nahiya bigla. Kahit short lang, kahit short lang but sweet.
Wala, wala.
Short but sweet.
Ayan, Pepa. Happy, happy birthday. Tapos, uh, enjoy mo tong araw na to.
Yan. <laughs>
Uh, sa stay cute, humble, and charming.
Yun.
Ayan. Tapos ano, see you soon.
Yun.
Yun na.
Ayun oh. Talaga yan eh.
Mm.
Tsaka shoutout din sa mga iba naming kaibigan dyan
Walang I love you.
I love you.
na volunteer.
<laughs>
<laughs> Humabol pa. Hindi pa pala tapos.
Di ba, di ba?
Yun. Sino ba yung shoutout natin? Kasi
Kay
Shoutout sa mga hindi
sa...
ano?
sumama.
Oo.
Kay Marl. Ay, wala. <laughs>
Especially si Gerald.
Oh.
Kuya Gerald.
Oo nga, si Gerald.
Sasama, may sasama kaming babae. Sumama ka.
Oo, oh, grabe ganyan ha.
Ah, oh, di.
Grabe ka siya.
Sayang kanina, dami. <laughs>
<laughs> Wala, yun lang yung nakita.
Shoutout din, Jane. Shoutout din kay <laughs>
<laughs> Shoutout ko lang. Shoutout kay James Martin, tsaka...
Shoutout kay James Martin.
Ah, tas
Puro sana all.
Ah.
Sana makasama ka namin para
Ah.
tas dun sa lahat na kasama namin.
Lilibre mo pa kami to, lilibre mo pa kami, ha?
Hmm.
Tapos, sino pa ba? Yung mga babae.
Lahat na kasama namin si, oh, hindi, sila ano, sino ba ba?
Yung dalawa.
Si Baron.
Si Baron.
Baron, wag mo na inis, wag mo na kami inisin ha.
Oo.
<laughs> Lahat na lang iniinis mo eh.
Ba Baron.
<laughs> Konti-konti na lang, inis mo lahat eh. Pero yung dalawa, yung dalawa. Ay, tatlo ba sila?
Si Ricky, Ricky.
Si Ricky, si Rian, tapos si Yuri ka pa isa, di ba?
Roy, Ricky.
Uy, teka.
Hmm, hindi, may message ako kay Ricky
Uy, teka lang.
Ah.
tsaka kay Rian.
Ay.
Cut nyo.
Galing niya mag-edit.
<laughs> Yun oh.
Teka lang, ulitin nyo.
Hindi.
So, ayun, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video at sa ngayong araw, eh, maraming salamat po sa panonood. And tol, maraming maraming salamat sa inyong dalawa dahil sinamahan niyo ako sa pag-alis.
Uh,
At ano pa masasabi niyo sa mga viewers?
subscribe, yan.
Yun, subscribe.
Subscribe kaya dalawa dyan.
Like and subscribe.
Uh, like and subscribe and keep on supporting my vlogs. Let's go!
Kuya Rogen, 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 Kuya Rogen. Kuya Rogen!